Patuloy ang pakikipagtulungan ng Pilipinas sa ibang bansa at sa paglalatag ng mga solusyon para tugunan ang problema sa human trafficking. May ulat si Noel Talacay.
The international nature or the cross-boundary or transboundary nature of the crime is something that we really look into. No? And we engage with our counterparts from the different countries.
Yan ang tiniyak ni Attorney Mico Clavano, tagapagsalita ng Department of Justice, kaugnay sa mga hakbang ng gobyerno para sa pagresolba sa human trafficking sa bansa. Nakikipagpulong na ang bansa sa mga Asian partners nito at sa ibang bansa na tinuturing hotspot para sa trafficking. Ito ay para malaman at matuto mula sa kanilang best practices sa paglaban sa nasabing krimen. Sa isang weekly forum kahapon, sinabi ni Attorney Clavano na identified na nila ang mga bansang pinamumugaran ng human trafficking.
They are Thailand, Myanmar, Cambodia, and Laos. And these are the countries that we have further engaged with and strengthened our cooperation with in order to stop this cross-border crime.
Paliwanag pa niya, 10% ng populasyon ng Pilipinas ay gustong mag-ibang bansa para magtrabaho. Yan umano ang isa sa mga dahilan kung bakit maraming Pinoy ang nabibiktima ng trafficking. Kaya naman may mga nakalatag na silang solusyon para matugunan ito.
One, we establish or we create more jobs here in the Philippines. Number two, we try as much as possible to limit those opportunities for human trafficking, and one of those are addressed by the 2023 guidelines.
Sa pagdalo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa ASEAN Summit na gaganapin sa Jakarta, Indonesia, isa sa mga posibleng pag-usapan ang human trafficking issue. Kaya naman binigyan na rin ng DOJ ng impormasyon ang Pangulo kaugnay dito at kung gaano ito katalamak ngayon. Noel Talacay para sa Bayan.